Hello, good morning mga kasok. Ito na naman po si Boy Sok nyo. So, it's Saturday today ngayon dito sa Japan. So, maganda po yung panahon. It's uh, been ten A M na po in the morning po. So, nag-decide po ako ng mag-exercise po, maglakad-lakad-lakad po. Although, marami pa po akong gawain sa loob ng bahay. Yun nga mga kasok, ah, may nag-comment sa akin na, thank you Sir Onin for your uh, comment. Yun nga sabi ni Sir Onin nga, na mild stroke din siya. Ngayon, okay na siya. Nakapag-motor na siya. So tama ka Sir Onin dun sa exercise na at sa therapy. Kasi ako, I would say mula nung na-stroke ako, since the day one or day one to three hundred sixty-five days, almost three hundred forty o three hundred twenty days na yun, araw-araw ko siyang talaga nag-exercise ako. Yung daily routine ko, hindi po ako nag... ginawa ko po talaga yon. So, I'm happy naman na ta, yung within range of uh, yung one year na yun, uh, nagkaroon po ako ng mobility. Nagawa ko po yung lahat ng mga ginagawa sa bahay. After that, yung second year ko po, I would say naglaylo po ako. Kasi nga, in that time, yung lahat nagagawa ko na po sa bahay. So, nakapagtrabaho na rin po ako noon. So, yes, nakapaglakad. Pero hindi po ako one hundred percent fully recovered. Yun nga, siguro nga, uh, hindi ko siya inaraw-araw. Siguro kung inaraw-araw, well, wala man akong regret kasi I'm happy. So, I'm happy naman dun sa result na nagkaroon sa akin ngayon. So, kailangan ko lang talaga is bumalik po dun sa consistent uh, daily routine ko po. So, para ma may balik or mas gumanda po yung lakad ko at saka yung mas uh, maayos ko po yung sa kamay ko po. Kasi ito, weak pa tong kamay ko. Although, yun nga, sabi rin nung si Sir P J na iba pa rin talaga yung yung, yung lakad sa labas compare sa loob ng bahay. Kasi sa loob ng bahay mga kasok, I feel one hundred percent recovery na, fully recovered na ako kasi nga lahat nagagawa ko. As in lahat talaga. From mag-debone ng ulo ng baboy, mag-cut ng manok, maghugas ng pinggan, maglaba, magwalis, maglampaso. So lahat yun nagagawa ko na. Yun nga, pag dito naman sa dating sa labas is pag naglalakad ako, yun nga, medyo ah, paglakad ako ng one kilometer to two kilometers, pero nandun pa rin kasi yung bigat ng paa. Yun yung hirap po. So sa ating mga kasok, pag hindi tayo nagiging consistent sa training o sa paglalakad natin, let's say, Nag-skip kayo like me, nag-skip ako ng one month nung umuwi ako ng Pilipinas. Tumigas, gumanit po yung yung ano ko, ah, hips ko. So para siya nagkaroon ng ano, nagkaroon ng contraction, parang ano, um, nagkaroon ng kalawang kaya medyo nahirapan po ako mga kasok. So ngayon po, ah, mula nung bumalik ako sa Japan, so almost four times a week na ako naglalakad, naglalakad po. So at least papaano nagkakaroon po ako ng magandang result po. So ngayon po back to ano na naman ako. <clears throat> Yung gagawin ko yung sinasabi ni Sir Onin, therapy and massage po. So, so starting last week po, four times, four times a week na po ako naglalakad. Sa one kilometer po yung average ko. Ito, today, ngayon katulad ngayon umaga, ako mag-exercise po. Okay mga kasok, exercise muna po ako. And uh, thank you for supporting my channel. Okay.
Party, party, let's get lit. Let's get lit. Party, party, let's get lit. Let's get lit.